Shoutout tayo mga idol sa lahat ng mga Solid Marsay supporters. Shoutout kay Idol Marvin Maleveran, Los Paul, Ava Atinder, Miss Miami Laurel, Ellen Mia Nihat, Amadeo Flores, Gerald Anyobo, Badi thirty-two Taiwan, B seventy-three M B, Jose Pacificador, Kate Aguilar, Sunny Anya, Grace Riquitelio, Charlene Gumansing, Jerry Flores, Sandra Herrera, Norlin Picatsi at Jovi Bello. Shoutout din tayo mga idol sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, lalo na sa mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Napasigaw itong si Alicia dahil may nakita itong isang tao ang dumungaw sa bintana. At ang dumungaw ay ang kanilang anak na si Irene. Umiiyak na itong si Alicia habang nakayakap sa asawang si Rico. Pero nang tingnan nila ang bahay, wala silang nakitang anumang nilalang. Nag-usal si Tatay Dadoy ng ilang dasal, pero wala siyang anumang naramdaman na mga engkanto. Sa isip niya, mga masasamang espiritung ligaw ang mga yon. Kaya matapos na makapaghapunan ang mga ito, nakapagpasya na si Tatay Dadoy at Manong Dudoy na pasukin na ang malaking bahay. Doon na sila maghintay ng hating gabi. Si Tatay Dadoy, Tatay Abito at Manong Dudoy lamang ang papasok doon sa loob. Maiiwan naman sina Gabriel, Amaki at Quintin sa labas kasama ang mag-asawa. Nakahanda na sina Tatay Dadoy, dala na ang kanilang mga kagamitan at mga armas. Hawak din ni Manong Dudoy ang isang patpat ng dakit, isang mabisang armas laban sa mga masasamang espiritu.
Papasok pa lamang ang tatlo sa gitnang malaking bahay. Agad nilang naramdaman ang kakaibang puwersa na parang tinutulak sila pabalik. Hindi nagpatinag ang tatlo. Patuloy lang ang mga ito sa pagpasok hanggang sa may naramdaman si Tatay Abito. Kusang gumagalaw ang kanyang kanang kamay. Hindi niya ito maintindihan. Parang may isang nilalang ang nakahawak nito at pagkatapos, hinugot ang dala niyang itak. Kaya sabi niya kay Tatay Dadoy, "Dadoy, mukhang nahuli ako ng mga espiritu. Kusang gumagalaw ang aking isang kamay." At kahit na anong pigil ni Tatay Abito, hindi niya kaya ang puwersa nito. Nang tuluyang makuha na ang itak, itinaas niya ito at akmang tatagain na sana si Manong Dudoy. Agad na pinitik ni Manong Dudoy ang kamay ni Tatay Abito gamit ang hawak na patpat ng dakit. Agad na nabitiwan ni Tatay Abito ang hawak na itak. May dinaklot pa itong si Manong Dudoy na isang dahon sa kanang balikat ni Tatay Abito. Pero mabilis itong itinangay ng hangin palayo. At ang ipinagtataka nila, tinangay ng hangin ang dahon papunta sa ikalawang palapag ng vilya. Sabi agad ni Manong Dodoy, "Mukhang mabilis din ang mga espiritong ito nung Dadoy." Oo, Dodoy. Pero sige lang, mahuhuli din natin ang mga yan. At pagkatapos, lumapit ito kay Tatay Abito. "Abito, mapagmatyag ka sa paligid. Huwag kang pabaya. Mukhang malalakas ang mga kalaban natin ngayon." At ilang sandali, papasok na sila sa loob ng bahay. Doon sila dumaan sa harapang bahagi nito. Pero hindi pa sila nakapasok. May biglang humila sa mga paa ng tatlo. Hinila ang mga ito palabas ng gate. Kaya agad na nagsambit ng dasal ang tatlo. Matapos na gawin nila ang mga dasal at orasyon, biglang nawala ang mga nakahawak sa kanila.
May kinuha si Manong Dudoy na isang pulbo galing sa kanyang dalang supot. Ang sabi niya, ipahid ang mga pulbo sa mga mata ng dalawang kasama. Matapos na gawin nila yon, ilang segundo lamang, nakita na nila ang apat na mga espiritu na nakapalibot sa kanila. At sa tingin ng tatlo, may mga tama ng taga ang buo nilang katawan. Siguro, biktima ang mga ito noong nabubuhay pa. Mabilis na kumilos si Tatay Dadoy. Dinukot niya ang tila na kulay itim na may mga nakasulat na mga salitang Latin at dinakma niya ang mga nakitang espiritu. Nahuli agad ni Tatay Dadoy ang dalawa. Pero ang isa, biglang umibis ito at parang sasanib sana ni Tatay Abito. Sa kanilang tatlo, si Tatay Abito ang pinakamahina, kaya ito ang pinili ng espiritu. Pero sa pagkakataong yon, nakahanda na itong si Tatay Abito. Mabilis itong nag-uusal ng orasyon at dinakma niya ang espiritu. Agad na nahuli ito ng albularyo. Binuksan agad ni Tatay Dadoy ang dalang maliit na garapon na may mga nakasulat na salitang Latin sa palibot nito at ikinulong ang mga nahuling espiritu. Ang isa, mabilis itong nakatakas at papasok na ito sa kaloob-looban ng bahay. Pero nakaharang na si Manong Dudoy at hinataw ito sa hawak na patpat. Para itong langaw na tinamaan ng palo. Agad itong bumagsak sa lupa at mabilis na dinakma ito ni Tatay Dudoy. Hindi pa nga sila nakapasok sa loob ng bahay. Medyo nahirapan na sila. Papano na kaya kung nasa loob na sila? Pagkatapos, mabilis silang pumasok sa loob. Pagkapasok nila, naramdaman nila agad ang pamimigat ng kanilang mga katawan at parang walang hangin doon sa loob. Kaya lalong pinapawisan sila at nahihirapan sa paghinga.
Dahan-dahan silang naglalakad. May mga naramdaman na silang mga espiritu at mga iba't ibang lamang lupa. Ngayon, nagpagtanto nila na kaya pala walang naglakas loob na mga albularyo ang magnanais na papasok sa bahay na ito. Sabi ni Manong Dodoy, Abito, Nong Dadoy, nasa ikalawang palapag ang mga ligaw na espiritu na nangunguha ng mga bata at mga tao, at nandoon din ang mga binihag nila. Kaya napatingin ang dalawa kay Manong Dudoy. Sabi ni Tatay Abito, "Paano mo ito alam, Dudoy? Pakiramdaman ninyo ang daan papunta sa ikalawang palapag. Doon nanggagaling ang napakalakas na puwersa. Dito sa unang palapag, sa tingin ko, mga ligaw lamang na kaluluwa ang nandito at mga lamang lupa." Ilang sandali, pinasok na nila isa-isa ang mga nakitang kwarto sa baba. Unang kwarto, wala silang nakitang anumang nilalang hanggang sa pangalawa. Pero sa pangatlo, nang pihitin na ni Tatay Abito ang siradura ng pinto, naramdaman niyang napakabigat nito at hindi niya kayang buksan ang pinto. Kaya agad na nag-usal ito ng orasyon. Pero nagtataka si Tatay Abito dahil parang may boses silang naririnig galing sa loob ng kwarto. Tumigil muna sa pag-usal ng orasyon itong si Tatay Abito at pinakinggan ng mabuti ang narinig na ingay galing sa loob. At ilang sandali pa, napagtanto niya na ang boses galing sa loob ay tulad na tulad ng kanyang boses at nag-usal din ito ng orasyon. Mabilis na kinuha niya ang isang maliit na libreta at may mga binabasa doon ang albularyo.
Pagkatapos, kinuha nito ang dalang pulbo at inilagay sa pihitan ng pinto. At nang muling pihitin ito ni Tatay Abito, agad niya itong nabuksan. Sobrang dilim ng loob ng kwarto. At pagkatapos, may nakita agad silang parang alikabok doon sa loob na nagsiliparan. Biglang sabi ni Tatay Dadoy, "Tumabi ka, Abito." At hinila na din ni Manong Dodoy itong si Tatay Abito. At may nakita silang biglang iniluwa sa pinto na napakalaking kamay galing sa loob at akmang dakmain ang tatlo. Kaya napatras ang mga ito. Sabi ni Tatay Dadoy, "Mga lamang lupa, sige, ako na ang bahala sa mga ito." At hinugot ni Tatay Dadoy ang sinturon at pagkatapos, mabilis itong tumakbo papunta sa loob. Nakipagbuno ito sa mga nandoon na mga nilalang. Pumasok na din sina Manong Dodoy at Tatay Abito at nakita nila doon si Tatay Dadoy na nakahandusay ito sa sahig at hindi na gumagalaw. Habang may nakita din silang dalawang kalalakihan ang nasa likod ng aparador sa loob. Pero alam na nila ito na mga palinlang at tama nga sila dahil sumigaw si Tatay Dadoy at nandoon ito malapit sa may banyo. Ibig sabihin, hindi ang tunay na Tatay Dadoy ang nakabulagta sa sahig. Kaya mabilis na kumilos ang dalawa at hinuli nila ang mga lamang lupa. At ilang sandali pa, nakita nilang unti-unting natutunaw ang mga katawan ng mga lamang lupa at tuluyan na nagiging tubig na kulay berde ang mga ito. Pagkatapos, nilibot pa nila ang buong paligid ng unang palapag. May mga isinaboy sila ng mga pulbo at nilagyan ng mga mataas na uri ng mga orasyon at pambakod ang buong lugar. Ang plano nila, pagpatak ng alas dose ng hating gabi, saka na sila akyat sa ikalawang palapag.
Habang sa labas, nagmamatyag lamang sina Gabriel. Tinitingnan nila ang katapat na bahay. At ilang sandali pa, nagulat ang mga ito nang may biglang kumakalabog sa bubong ng bahay. Kaya napatayo sila at napalabas. Pati na sina Rico at Alicia. Tiningnan nila ang bubungan. Pero wala silang nakitang anumang nilalang o kahit na anong bagay ang bumagsak doon. Nakaramdam na ng hindi tama itong si Gabriel at ang kanyang mga kasamahan. Ilang sandali pa, may nakita silang isang babae ang nasa tabi ng ilog. Nakatalungko ito sa gilid ng batuhan. Nakasuot ito ng maputing damit at sobrang haba ng buhok nito na abot na yata sa lupa.